So, good morning, good morning, good morning guys. Uh, may share lang ako sa inyo guys ha, ngayong umaga kasi nabigla lang ako at uh, hindi ko sukatala, sa akalain na ngayon na, na ngayon na pala. Ganito yun guys, kasi yung kapitbahay namin na mula na nang nandito ako sa Germany ay siya talaga ang pinakamabait at wala kang masasabi sa kanila na pangit or masama, masipag, masipag sila, mabait at mapagbigay. Siya, siya po yung ano, yung laging nagbibigay sa akin ng chocolate. At last two months ago, tinanong ko yung asawa niya, kumusta na siya? Ay, okay naman daw. Ngayon guys, umaga nabigla na lang ako na nakita ko na lang sa newspaper na wala na siya. Sa, nagulat, nagulat talaga ako guys. Nag, mayroon nagkaroon ako ng medyo kalungkutan. Eh, siyempre malungkot talaga pag mawawala ang isang tao na hindi mo inasahang mawala. Uh, matagal na yun siya na may karamdaman sa katawan. Pero hindi ko masyado siyang na ano kasi nga mayaman naman sila, nandyan yung mga anak at maganda ang buhay nila. Sabi ko ay ano naman yun, wala naman yun, yung bang ano naman nila yun, yung bang kaya nila or whatever. Guys, ang masasabi ko lang no, makaya man nila or basta't malapit sa inyo, malapit sa inyong puso, malapit sa inyong, sa iyong buhay, malapit sa iyong uh, life, yung bang buhay, life, yun na nga. Ano lang guys, um, bisitahin nyo rin. Yung bang bigyan nyo rin ng pansin. Hindi kasi natin malaman-laman na bigla na lang mawala. Uh, uh, lahat naman talaga ay mawawala, pero uh, hindi ko sukat akalain na ngayon, ng, ngayong umaga ko lang nalaman, yun pala ay isang linggo na. Nung Lunes pa pala nawala. Ngayon, Friday na ngayon. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes. Four days na, five days na nang nawala siya. At wala akong kaalam-alam, hindi ko, hindi ko, ganito kasi guys dito sa Germany, wala tayong yung bang uh, iba sa atin na yung bang alam natin bawat araw-araw kung ano yung galaw-galaw, yung mga alam ko rin yun sa kanila, pero uh, secret yung dito eh, yung hindi mo masabi na pag kahit na masama na pakiramdam or whatever, then, then okay pa rin. Kasi nga, alaga sila dito, may doktor, may kung ano-ano-ano, pero wala talaga guys sa mayaman ka, mahirap ka, or um, Dito ay parang laging okay ba? Yung bang, ah, uh, pero wag na lang guys, medyo, medyo, ano, medyo magulo ang aking isipan ngayon dahil uh, medyo nasaktan din ako dahil nga naging kaibigan ko talaga siya, naging best friend ko sa neighbor, best friend, pinakamabait, pinana sa kanya na lahat. Kasi nagbibigayan kami at kung makabigay sa akin ng, ng chocolate or kung ano pa man ay talagang nanghihinayang ako dahil oo, may kaidaran na rin siya. Naaabutan din siya ng seventy-six years old pero uh, syempre tulad ng sinabi ko, mawawala naman talaga tayong lahat dito sa mundo, pero hindi ko sukat akalain na malaman-laman ko na lang ngayon sa newspaper pa. Uh, hindi ko kasi nabisita din. Last two weeks, tinanong ko kasi, okay naman daw at akala ko, nung two months pala din, nung two months din, pumunta talaga siya dito sa bahay. Hindi ko siya, ah, uh, ano lang, nagkwento lang kami saglit kasi paalis din ako noon at um, medyo hindi ko masyadong napansin. Ang napansin ko lang sa kanya ay, wala, sabi ko, bakit madilaw ako yung mata niya? O, nasabi ko lang yung kay Yubi. Pero hindi ko na ano yun, hindi ko na binigyan ng masyadong pansin dahil nga, syempre, alaga ta kami dito sa doktor, alaga dito sa kung, kung anong kailangan namin. Pero hindi yun guys, kahit alaga dito or ano, kung talagang oras mo ay oras mo na talaga. Inaano lang ako ngayon guys, medyo na-shock lang ako dahil bakit ba sa newspaper ko pa nalaman, samantalang dyan lang, yan lang ang kapitbahay namin, hindi hindi naman malayo. Ayan o, dyan, dyan, dyan lang sa tuwing, sa tuwing mag, ano ko dyan sa labas, nandyan lang. Ang napansin ko lang two weeks ago, sabi ko sa asawa niyang lalaki, saan nakako siya? Okay naman daw, wala naman, di, hindi ko na lang binigyan ng pansin. Hindi ko lang na, ang naanuhan ko lang kasi ngayon guys, no, hindi ko siya nabisita. Ang naano ko ngayon, yung bang, ang isip ko pa nga kahapon guys, anong isang araw pa, bisitahin ko siya. Yun ang pumasok sa isipan ko. Yun palang sabihin kong bibisitahin ko siya, wala na pala siya. At wala pa rin kaming alam. Hindi, hindi ko pa rin alam. Ngayon lang talaga umaga, sa newspaper ko pa nalaman, o di ba? Medyo, medyo naano lang ako ngayon, medyo, mm, Bakit ba minsan hindi natin nabibigyan ng pansin yung taong bang nandyan, tapos hindi ko masyadong napansin, hindi, hindi ko binisita, yung bang, ang, ang alam ko lang kasi, ang mai-end ko lang dito sa aking vlog na to guys, no? Hindi natin malaman kung kailan nga tayo kukunin. At kaya nga guys, kung may time tayo sa malapit sa inyong puso, malapit sa inyong bahay, na mabait naman, at kung gusto nyo pang makausap, kausapin nyo guys at kumustahin, at bisitahin, at uh, ano lang ba, kasi hindi talaga natin alam na yun na yun. Hindi, hindi ko talaga sukat akalain guys, dahil two months ago, pumunta talaga extra siya sa akin dito, nangamusta, may apo na daw ako, yung ganun. Samantalang magkakaano, nagkausap, nag, yung bang parang nag-ano siya na nag-usap kami. Hindi ko talaga nabigyan ng pansin masyado kasi nagmamadali talaga ako nun. Pero ngayon guys, huli na. Huli na. Nung isang araw nagsabi ko, bisitahin ko nga siya. Yun pala ay wala na siya. Ang naano ko lang talaga ay kapitbahay lang naman. Ayan lang oh. Wala pa ngang seconds na nandoon ka na sa, ayan, kasi kadikit lang namin bahay. Wala talaga guys akong kaano-ano. Kaya medyo paulit-ulitin ko sabihin, medyo malungkot. Malungkot ako yun. At medyo saktan, parang tinusok ako kanina nung makita na nasa newspaper niya siya. Kaya para sa akin, guys, kung sino man ang inyong babatiin, pasyalan, kung malapit lang naman kayo, puntahan nyo na. Kasi hindi talaga natin alam at hindi talaga natin ma malaman ay wala na, huli na, huli na. Kaya mahuli man tayo guys, ay syempre ganun talaga ang buhay, tuloy-tuloy pa rin. At nauuna lang sila, nauuna lang kasi wala naman talagang mag-i-stay dito sa mundo, di ba? Kaya lalo na sa mga mabait sa'yo, lalo na sa malapit sa buhay mo, malapit na, malapit sa kung ano pa man, ay bisitahin nyo na lang. Ibig ko sabihin, kung may time kayo, ay kung, wal, kung ano ba, ay bigyan nyo rin ng pansin. Yun talaga guys ang naano ko ngayon, medyo malungkot ako kasi hindi ko talaga siya na ano, na Nabisita man lang. Nagplan nga akong bibisitahin siya. Huli na pala yun. Kung nabisita ko man siya on that time nung isang araw, wala kasi akong kaalam-alam na eh. Medyo nabigla lang ako. Yun lang guys, um, life is life. <laughs> Hindi ko rin masabing life is too short kasi may edad na rin siya, seventy-six na rin. Uh, pero sa atin na medyo kaya pa natin, na medyo may konting nalalabi pa sa buhay natin, enjoy life, enjoy. Kasi um, bigla na lang, biglang bigla, at magugulat ka na lang, ganun ba? Kaya, yun lang guys, life must go on. Kaya sa Lunes na yung, sa Lunes na sa ililibing. Pero mamaya, titingnan ko yung asawa niya at bibisitahin namin at titingnan namin kasi mahirap na mawalan kasi sila na lang dalawa dyan. Yun nga, binibisita siya ng mga anak niya, pero iba na, iba na ngayon, mag-iisa na lang siya at ang laki-laki ng bahay nila at masipag yun, masipag yun sa alaga sa mga sa mga rosas niya, sa mga tanim niya. Ngayon ay wala na. Kaya pala, tiningnan ko kahapon, bakit ka kung yung mga rosas ay nasa, nasa ano na, nasa nasa baba na, yung bang hindi, parang hindi nalinisan. Sabi ko kasi malinis yun siya eh. Lagi niyang inaasikaso yung garden niya. Kaya, yun na lang. Uh, bye guys! Kung ano lang, share ko lang naman talaga sa inyo yung pagkabigla ko ngayong umaga. At isa pa ay sa taong hindi natin kilala, sa taong hindi natin kaano-ano ay parang okay lang yung bang mawala. Pero yung sa tao, yung sa taong malapit sa atin, na nakikita natin, nakakausap natin, na nagiging friend natin, ay iba ang ating damdamin. So, yun lang guys, kung meron kayong mga friends, kung meron kayong uh, kahit kapitbahay nyo, kapit ka, yung minsan nakakausap nyo, ano, medyo magkaroon din tayo ng kontak-kontak guys. So, yun lang guys, para kung sakali mang pumanaw ang bawat isa ay meron kayong uh, magandang pagbababay. Ewan ko guys na ano lang talaga ako ngayon. Hindi naman sa pag-ano dahil talagang yan ang pinakamabait kong kapitbahay mula na nandito ako. Nagbibigay yan sa akin ng kung ano meron siya, fruits, kung ano man ang meron siya, ay nagbibigay talaga yan siya. At talagang nag-uusap kami. Pero ngayong nagka-busy-busy na ako, nag-busy talaga ako guys. Ilang buwan akong puro busy. Kaya hindi ko yun napapansin. Kaya guys, kung ano man ang hindi nyo na napapansin ngayon, pansinin nyo na kasi hindi na lang natin malaman-laman na lang natin, hindi na pala natin makakausap. So, bye-bye guys. Yun lang. Bye.